Good day, mga ka-Peace Jam. Share ko lang po sa inyo yung nabili kong mosquito trapper na talaga napaka-legit. Nung una, akala ko laruan. Pero nung sinubukan ko na, eto, last night lang to, ang dami na huling ano, mosquitoes. So buksan natin. So, ayun, may ano pa, may nalaglag pa. Eto. Pati ano, pati tawag dito. Pati sa lagin to. Oh. Na ano niya, kayang-kaya niyang patayin. So lilinisin muna natin to gamit itong brush. May free nga palang brush to. Yung kanyang charger, yung cord, no? I-connect lang yun sa cellphone. Wag na wag ninyong hahawakan to kasi napaka ano, lakas ng kuryente nito. Talagang mapapaaray ka rin. Ang lakas nito. So ang daming nahuling lamok, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 lamok ang nahuli niya sa isang ganito. 17, 18, 19, 20. O yun, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 lamok sa dalawang ganito. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 51, 51 na lamok yung nahuli niya, no? Imaginein sa 51 na lamok na yan, may ibang lamok diyan na may dengue. Di ibig sabihin, naligtas tayo ng mosquito trapper na to. Kaya kung ako sa inyo, mga ka-Peace Jam, concern din ako sa inyo kaysa magkatol kayo, ito na lang ang bilhin ninyo. Napaka-safe, rechargeable na rin siya. Ito siya, dito i-charge. Tapos, ito yung kanyang mode of lights. Yun, makita nyo, may tumunog kagad. Sabihin, may nahuli na naman lamok. Tapos yon, ito lamp. Lamp lang to. Mahina lang yung power nito. Lamp lang siya. Ito talaga yung malakas, yung blue light na ganyan. Na-attract talaga yung mga lamok. Tapos ito, paglilinisan natin, dapat nakapatay. Yan, lilinisin natin kasi mamayang gabi, gagamitin na naman natin siya. So kung napapansin ninyo, mga ka-Peace Jam, tag-ulan na ngayon. So talagang mataas ang case ng dengue ngayon. Kaya eto, lilinisan natin siya. No? Dahil mamaya, gagamitin na naman natin siya.
Ayun, ang daming lamok, oh. So may free nga palang brush to, pero maliit lang eh. Kaya mas feel ko tong brush na to kasi malaki. Mas madaling linisin. Ayun. Ayan. Sabi niyo, napakadaming lamok nun, nahuli. Tsaka abala na rin eh. Hindi ka makatulog sa gabi. Hindi sa madaling araw dahil ang kukulit ng lamok na to eh. Bugaw ka ng bugaw ko ngayon. Kagabi, naranasan ko yung ang sarap-sarap ng tulog. Talagang napakamahimbing. Dahil nga nahuli na yung mga makukulit na lamok na yan. Ayan, ganyan lang siya kadaling linisin. At ready na rin ito mamaya. Siya nga pala, gumagana nga pala to sa power bank. Kaya mga kapis jam, bilang malasakit ko, hindi po ito sponsored ha. Ito ho ay ano ko lang, pansarili. So dahil nga napakaraming lamok dito sa Mindoro, kaya bumili tayo nito. Ayun lang mga kapis jam, salamat. Sana bumili kayo para na rin sa inyong kaligtasan. Kasi ang katol, mausok, hindi baka magkasakit pa kayo sa baga, no? Ito yung ating mosquito trapper na talaga napaka-effective, napaka-effective. Sa halagang 148 pesos lang yata ito o 150 ganon. Something like that. Masasave na kayo. Masasave na yung buhay ninyo. <laughs> Yan, mas safe na matulog sa gabi dahil sa mga mosquito trapper na to. Yun lang. Salamat mga ka-Peace Jam. Rock and roll.